Hello, good morning mga idol. Magandang araw sa lahat. Another day, another adventure na naman yung gagawin namin. Ayan, maglalaot na naman kami ulit. At saka napakaganda ng panahon. Kalmadang kalmada. Ayan o. Ang dalawang kasamahan ko, si Idol Dingdong at saka si Idol Bonbon. Ayan na mga idol. Dinala na sa dagat yung bangka. Ayan mga idol. Simulan na naman tayo mag-arya.
Ay, idol!
Ayan. Pangunang area mga idol. Meron po tayong limang buya ngayon. Pang limang area to. Ayan, simula na.
Nagsimula na, mga idol!
Ito na.
Sige.
Ito na. Hindi pala to ito. Bato pala to.
Bunal.
Unang
Bunal boss idol. Ayan.
Good morning mga idol! Nandito na tayo sa laot!
Oops.
Ayan idol, nag-area na si Idol Dingdong.
Ito na, ito na. Atake niya. Oh, mabigat. Ayun, mabigat daw. Marami daw.
Sige daw ulit, meron wala?
Meron na. Pero pinaparami.
Ito.
Sige lang.
Time check mga idol, 7:17. Yan, medyo mainit na.
Sige, lipat tayo ng buya. Chicheck muna natin yung iba.
Yan idol, iwanan mo namin yung buya na yan kasi konti pa. Ayan, matigas.
Mabigat nito.
Yan mga idol.
Magaan raman din, magaan.
Pumalit si Idol Bonbon. Ano, meron wala?
Gani na mahugot, bugat-bugat gani. No.
Ayan mga idol.
Isda ni.
Kulubot.
Isda ni kung ano na eh.
Sa may ilalim.
Malayo pa.
Ayun!
Ayun.
Kinain!
Sarap yan pang-ihaw mga idol. Ayan. Nakadalawa na tayo.
Hipon dahil magkaon. Bayot guro to.
Tingin, tingin. Ayun yung kawil na idol. Tumayo. Nagano siya. Nag-iba yung formation sa kawil. Ibig sabihin doon, may isda na kumakain na malalaki. Pero nakatanggal lang siya. Nakawala. Sayang.
Ginapruhan. Isda yan.
Anong klaseng isda yan mga idol?
Malaki yung kalikpik niya.
Parang ibang klaseng isda yan ah.
Bugot. Bugot.
Ah,
Ubod.
Ayun!
plano.
Anong klaseng isda yan?
Airplane. Helicopter.
Mapupula.
Siguro helicopter na ko ito.
May ano siya sa kanyang ano, pangil.
Parang helicopter oh.
Sa pinakanguso niya.
Oh. Ibang klase.
Da, tingin ako, tingin ako.
Oh. Her.
Uy. Anong klaseng isda to mga idol?
Ito idol, anong klaseng isda na ito idol?
Oh, diyan na naman.
Indong pa.
Yung pinaka lubid. Ubod mga idol.
Gi, pabitay lang, pabitay ito.
Yung pinakahuling kawil. Doon sa malapit sa bato.
Ah, patay. Gali, walay na. Kunin ko rin.
Gi, buhay ang yan.
Ito, anong klaseng isda to idol?
Laban.
Malalaking mga tinik niya.
Ngayon yung taga anak.
Doon sa pinaka sa likuran may tinik.
Bibi, So, indong maliit.
Saka yung ubod, yung indong.
Arya na balik. Oh, Arya na.
Mag-aarya na naman ulit si Idol Bonbon. Ibabalik niya yung pinakaunang area namin kanina.
Arya na.
Ayan. Ayan na mga idol. Ah. Susubukan namin hilain. Baka meron na. Meron?
Patay ay.
Check mga idol.
Wala daw.
8:17 ang umaga.
Teka muna.
Yan, darlings.
Paki-subscribe nyo yung I Survive Bhemzzvlog.
Yan.
Kadami sa subscribe.
<clears throat> Ayan, may isa na. Isang piraso.
Isang piraso.
Ayan.
Sarap yan ihawin.
Sarap pang ihaw. Ayan, napakataba niyan. <clears throat> Nakadalawa na. Ayan, buhay na buhay. Ayan.
Lumutang.
Nakadagdag ulit. Pang tatlo.
Pangatlo na.
Hindi ano ba?
Ayan.
May parating.
May paron, meron, meron.
Mayroon.
Meron. Ayun! Sobrang laki. Sobrang liit.
Sobrang laki. Nay, guri pala.
<clears throat> Ayan, pang-apat. Pang-apat mga idol. Doon sa ilalim yung isa nahulog.
Sila doon.
Oy!
Galab-halab sila doon.
Halog-halog.
Halog-halog.
Ayan, magkasabay.
Dalawang piraso. Oh, dalawang piraso sa isang kuya.
Oy!
Oh.
Na paano yan?
Yan, kinain.
Bitas.
Bakit dalawa?
Kumain tapos yung nahuli, kinain ng iba. Oh, yan.
Dalawang piraso. Oh.
Koy!
Ayun. Oy! Buhay na buhay.
Titil!
Masarap ihawin talaga yan. Oh!
Patay na.
Ayan.
Patay na mga idol.
Nakarami na. Ayan mga idol, naghihila na naman si Idol Dingdong.
No? Grabe.
Lain mo ni Dan eh. Iba dito, tapok.
Ayan mga idol, ang daming kawan ng mga maliliit na isda.
Nasugan.
Ganyan pag walang ano, walang dinamita.
Parang ano siya, parang dilis.
Walang dynamite fishing.
Meron Idol Dingdong, meron?
Meron. Mga ilang piraso pa rin. Pareho tulad ng kanina. Putol yung buntot niya.
Ha?
Yung isda, putol yung buntot. Ano?
Ayan o, putol nga. Buhay pa mga idol, pero putol na. Ayan mga idol.
Ano nila? Ano?
Putol.
Nahiwa na yung ano, huli. Kinagat ng ibang isda din. Putol na.
Yan.
Saka may isa pa doon sa ilalim, kasunod. Ayun. Ayun mga idol. Tinatanggalan na.
<clears throat> Meron pa sa ilalim mga idol.
Ayun!
Ayun!
Yay!
Malaki! Ayun! Karga mo, kay malaki yan. Ayun mga idol. Ang laki. Ayun. Lapit mo, lapit.
Teka lang.
Tanggalan mo muna.
Oh.
Ah,
Sobrang laki.
Laki. <clears throat> Halos mga 1 kilo.
Pag nakakagat yan, ang sarap ng
Ayan. Mga lampas pa 1 kilo mga idol. Ayan. Malaki din ang konti. Ayun.
Ayan pa.
Oh, meron pa kasunod. Oh. Kasunod lang sila. Ayan. <clears throat> Meron pa?
Meron pa.
Ah. Muna na ko na nabidyoan.
Putol.
Ayun.
Putol.
Ayun pa.
Putol ito ikaw?
Wala.
Putol na putol.
Yan mga idol, meron na naman. Ayun, malaki din.
La,
Mga halos 1 kilo.
tanggal.
Ayun. Meron pa isa. Sige, angat. Ayun. Pinakabato na.
Ayun. Yung pain natin.
Ayan. Puro-puro malalaki mga idol. Yan, napakataba niyan. <clears throat> Yan mga idol, binalik area. Nag-area na naman ulit.
Pero.
Alok na sa Palit niyo.
Oh, tara, oh. Ang Hihilahin yung isang pamingwit.
Ano sa ilalim?
Ano, inaantok ka na?
Ayun.
Makate.
<clears throat> Meron wala?
Meron? Meron. Oh, swerte na naman.
Oh.
Ayan.
Magandang umaga sa iyo, boss.
Ang kwan, lights kay ipot sa ni.
Ayun!
Lah, Bad jud.
Merong isa. Ayan. Sinong gusto nito?
Sa. Ha?
Meron?
Meron.
Anong klase? Lahat mabibigat?
Lahat mabibigat.
Malalaman natin yan mamaya. Ayan na, light light pa yan.
May ano, may isda na.
Nag-iilaw na.
Yan o.
Ah, may kumagat. Nako. Chop chop na.
May sumbi.
Akala ko yun ang malaki.
Sumbi naman to.
<clears throat> Meron na naman ulit mga idol. Yung mga ka-idol natin dyan. Ayan. Okay. Nagpupumiklas pa. Ayan. Sariwang sariwa kasi buhay pa eh. <clears throat> Ayan. Pangalawa. Ano kaya? Ano kaya yan? Mabigat pero ayaw lumalaban. Uy!
Ulo lang pala.
Ulo na taman.
Kaya pala hindi maglaban kasi ulo na lang.
Ulo na lang di eh.
Nako. Ayun! Nakakaisang dagdag ko naman. <clears throat>
May bato na yun ano? Ay, lumusan.
Ah, indong.
Ha?
Indong.
Lumusan.
Ano yan?
Lumusan, tumurang ito.
Indong.
Lumusan daw. Anong klase yan? Ayun, mayroon na sa ilalim oh.
Ah, dili di ito yung loob ko ano.
Ano kaya yan?
Ah, lumusan.
Paborito ng Junjun. Paborito ng Junjun.
Anong klaseng isda yan?
Indong.
Eh.
Indong.
Lumusan.
Ayun!
<laughs> Kasama pang ano, isda oh.
Ayun! Malaki!
Lumusan.
Alin ra.
Meron na ito sa inaga, Ricky.
Ayun.
Itong naga, payok.
Napakataba din to.
Angat, angat, angat.
Ayun!
Indong. Indong mim no?
De.
Lumusan.
Hmm?
Eh, taas mo, taas, angat.
Lumusan.
Hmm?
Ayun.
Tama.
May ano pa, may indong. Ayun, indong na naman. Matapang din tong indong na to. Ayan o, kinakagat niya yung isang isda. Ayan. Ayan mga idol. Ayan.
Malalaman natin yan mamaya. Aray.
Yun oh, may bula doon oh.
Yun na.
Yan na.
Ito na. Ay!
Bumubula daw.
Ay!
Bumubula. Ay, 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 bumubula daw. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Yung huli. Yan. Ako, buhay pa.
Putol na pero buhay pa.
Ayun!
Allah.
Ah, ang laki! Laki mga idol.
Tiya.
Nagpula-pula, nagitim-itim.
Ito na. Ay!
Sobrang bigat. Parang 1 kilo ng isang piraso.
Tingnan natin kung anong klaseng isda yan.
Eh, lumulutang. Anong klaseng isda yan?
Eh, oh, lumulutang talaga. Yung malaking barla. Maitim at saka puti-puti. Ayun, nakahuli ni Boss Bimbim.
Huli! Huli mga idol.
Ako?
Yan mga idol, may isang bandera na lang tayo na hihilain. Ayan, panglas sa lahat.
Ano?
Ayan, sana makadagdag. Sana may huli. Ano Bon, meron?
Meron.
Meron kaya? O sa tingin lang?
Meron talaga. Mayroon talaga. Hindi.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Saan na?
Ayan to.
Sa ilalim.
Ayan to. Ayan to.
Kadagdag ng isa mga idol. Ayun. Nasa ilalim.
Isa pa silalim.
Ayun. Oh, ayan mga idol. Ayan. Ayan.
Sa mata yung ano niya.
Ayun.
Tamaan yung mata.
Tamaan yung mata.
Hindi kumakain.
Ayan.
Yan, busog. Yan. Busog yung bunganga.
Tinamaan sa mata. <clears throat> Ayan, nakatanggal.
Hintay lang tayo dito. Lalapit din yan.
Yun, lumulutang na siya mga idol. Ayun, lumulabas.
Laki.
Ayan, lumabas na. Nako, magbalik yan sa ilalim kaagad.
Ikaw, Kabon,
Sige, lakasan mo lang. Ayan.
Matakot.
Ayan sa ilalim. Medyo malaki din. Oh! Buhay na buhay. Ayan. May kalakihan, halos mga 1 kilo to. Ayan. Lamon.
Lamoy.
Oh,
Lamoy.
Ulo pala yung kinain niya, mga idol.
Barla.
Sige, sayaw. Tan taran tan tan.
Tapos na ako, Mga idol.
Kaya tapos na kami, mga idol. Shout out na lang sa inyong lahat dyan.
Daghang salamat sa mga Bisaya dyan.
Ito lang yung huli namin.
Daghang salamat.
Lang lahat.
Ito lahat ng huli namin, mga idol. Ayan.
Kunti lang. Mga idol, daghang salamat sa inyo ha.
Ayan.
Shout out sa mga Bisaya dyan. Daghang ko, dakong salamat ninyong tanan. Amen.
<laughs> One click lang, mga idol. Ayan. Idol. Kaya let's go, man. Mga idol. Dito na kami sa tabi. Time check, 11:12. 11:12, mga idol.